Gagawa ako ng astig na burger. Konting chocolate syrup at mga laso ng marmalade. Super. Mmm. Lola, sige na.
Kaya ano ang ilalagay ko? Kaunting gulay, pipino, kamatis at letsugas. Jeff, ikaw na.
Well, siguradong hindi sapat ang mga juice cutlets dito. Mas mabuti na yan. Bon sa ibabaw. At narito tayo, Kimberly.
Wow! Para sa akin ba ito? Ang pangit. Oo, oras na para simulan ng isang hamon sa pagluluto. Tara na! Kailangan nating subukang iguhit ito para maunawaan mo ang lahat. Gusto ko ng tsokolate.
Seryoso? Kailangan mo bang gumawa?
Tsokolate? Hindi ko alam kung saan magsisimula. Olo, may naisip ako. Kailangan ko ng Kit Kat. Oh, heto na. Oh, isang buong pakete. Oh, kompleto na ba lahat? Sige, ayos lang.
Juggler.
Meron akong Hershey's bar. Napaka-super.
Ang sarap. Ah, ang sarap. Pero ako, kailangan kong ibigay ito kay Kim, kaya heto na.
Apo, balot ka ng tsokolate. Sige, tutulungan kita, anak. Hindi ko ito hahawakan at magsisimula ako sa sarili kong tsokolate. Kailangan ko ng mga prutas at berries na ito at ngayon kailangan kong kumuha ng isang hulmahan ng tsokolate at, syempre, isang paste ng tsokolate. Dapat masarap ito. Ibuhos ang tsokolate sa mga hulmahan at ngayon ilalagay natin ang mga berries at prutas sa bawat tsokolate bar. Oh, ang ganda ng kinalabasan. Ngayon, kailangan ko lang itong ipreserba.
Well, lulutuin ko ito ng sobrang sarap. Kailangan ko ang aking coffee machine. Maglalagay kami ng tasa ng tsokolate dito, pero hindi ako gagawa ng kape. Gagawin ko itong mas masarap. Nesquik Coco. Hindi ba gustong-gusto ito ng lahat? Sige, isulat sa mga komento. Mahilig ka ba sa kakao? Aba, ang tsokolate mismo ay natunaw mula sa mainit na kakao. Tingnan mo yan. Oh! Oh!
Oh, may naisip ako!
Iyan ba ay tsokolate na may kakao?
Oh, mukhang masarap.
Ayoko lang gumawa ng isa. Para sa sarili ko, halika saan ko ilalagay ito sa tingin ko nasira ko.
May nakita ako! Ah, ano yan? Naku, sira na!
Bumangon ka!
Kaya...
Oh, Kimberly, subukan mo ang aming tsokolate. Wow, mukhang masarap. Pero bakit walang ikatlong tsokolate? Sige, simulan natin sa isa na ito. Wow, klasiko ito. Gustong-gusto ko ang tsokolate ng Hershey's. Oh, masarap. At ngayon, subukan natin ito.
Wow, malamig pa rin. At napakaraming berries at prutas dito. Sige, subukan natin ito. Chocolate na may ubas. Hindi masama. Sige, masarap, pero panalo pa rin ang Hershey's.
Akin ang tagumpay. Natutuwa ako. Salamat, Kimberly.
Ngayon, gusto ko ng donut. Naghihintay ako ng masarap at magagandang donut mula sa'yo. Kaya kong gawin ito ng mas mahusay kaysa sa sino man. Hiwaing maliit ang tsokolate. Susunod, kailangan mong tunawin ang tsokolate sa bain-marie. Nilagay ang chocolate sa isang mangkok at hintayin itong magsimulang kumalat. Super! Nasuot na natin ang mittens para sa oven. Sa pamamagitan ng paraan, ako mismo ang nag-knit nito. At ngayon ibuhos natin ang tsokolate sa mga hulmahan ng donut. Gumagawa ako ng mga kamangha-manghang tsokolateng donut. I-freeze natin sila gamit ang mabilisang pagyeyelo. As signs and me a chocolate donut ay nagyelo na. Ilalagay namin ang mga donut sa manika. Ngayon isasawsaw namin ito sa breading. At ilalagay ito sa malalim na pagprito gamit ang mainit na mantika. Ang bango nito. Ah, masarap na mga donut na may palamang tsokolate ay handa na. Ngayon, kailangan kong ibuhos ang tunaw na tsokolate sa mga donut. Mas masarap ito sa ganitong paraan. Ngayon, budbura ng makukulay na palamuti. Ang bawat donut ay dapat may matamis na glaze at makulay na palamuti.
Ngayon, may ko na ito kay Kimberly. Lola, magaling ka, pero hindi pwedeng mas simple pa. Tingnan mo, mga handa ng donut ito. Napakasarap nila. At tiyak na mapapahalagahan ito ni Kimberly. Ilagay natin ang donut sa slide. At ngayon, ang taas ng bundok, durugin mo.
Oh, ganyan lang. Isang malaking donut. Masarap yan, Kimberly.
<laughs> Oo, bata talaga ang mga bata. Well, oras na para magluto ako ng mga donut. Nakagawa na ako ng dough na lasa Skittles. Ibuhos ang dough sa makina ng donut. Ang lahat ng donut ay magiging makulay at maganda. Magugustuhan iyon ni Kimberly. Handa na! Aba, mukhang nakakagutom talaga. Ah, pero hindi lang yan. Kailangan ko pang ibuhos ang makulay na Nutella sa ibabaw ng mga donut. Masarap na masarap ito. Oh, nga. Natutulo na rin ang laway ko.
Handa na ito. Kim, subukan mo na. Oh!
Wow! Ang ganda ng lahat ng donuts, pero ito kakaiba. Subukan natin. Para lang itong mga karaniwang donut na pinagdikit-dikit. Sige na nga. Ngayon gusto kong subukan ang mga may kulay na donuts na ito. Ang liit nila, ang cute at napakasarap. Sige, subukan natin yung isa pa mula kay Granny. Oh, may tsokolate sa loob. Ah, siguradong panalo ito. Hurra! Akin ang tagumpay. Yahoo! Ngayon, gusto ko ng cocktail na katulad nito. Oh, sa wakas ay makakapagluto ako ng isang masustansyang bagay. Ah, pisilin ang katas ng mga dalandan. Aba, napakalakas ng makina na yan. Sige, ganyan lang.
Granny, ayos ka lang ba? Ah, kailangan mo ba ng tulong?
Hindi, Chef.
Well, hindi. Kung ganon, hindi. Magsisimula na akong gumawa ng aking cocktail. Para dito, ihalo ang iba't ibang katas sa isang shaker. Marami akong iba't ibang prutas na lasa dito. Ngayon, ihalo natin lahat. Ganun lang. I-shake mo, i-shake mo. Well, ako ay isang tunay na barman dito. Aba, ano sa...
Interesanteng gate. Lola, ano ang nangyayari sa'yo? Gumagawa ako ng katas ng dalandan. Ngayon handa na ang lahat.
Oo, ihalo ulit. Wow, lahat ay may nagawa na. Pero wala akong nagawa. Kailangan nating makaisip ng kung ano agad. Ah, tama. Kakorder ko lang ng cocktail. Hindi yon, hindi yon. Oh, tingnan mo ito. Nasaan ang courier? Oh.
Oh, Diyos ko! Huwag mo akong kainin! Ano ang maliit na ingay na yon? Oh, ito ay isang halimaw! Oh, hindi!
Anong halimaw ang nagligtas sa akin?
Ano yun?
Oh, hindi, Chef Quentin. Hayaan mong tulungan kita. Halika, ililigtas kita mula sa nakakatakot na halimaw na ito.
Yehey.
Okay, handa na ba ang mga cocktail? Ano? Ito lang? Well, kahit paano isa.
Pakiramdam ko ay kakaiba. Ayoko nang subukan ng cocktail.
Nagustuhan mo ba ang aming video? Pindutin na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Hanggang sa muli!